Ayun, so welcome back po sa ating channel. Yan. So kita nyo naman, meron tayong relaxing music for dogs. So eight thirteen pa lang po ng December thirty-one. Ayun, so mabilis ang video lang po. So sana ma-upload din natin agad bago mag, uh, twelve ng gabi. So bago mag New Year. Sa pagbomba mamaya madaling araw. So quick reminder lang na hindi naman masama bumomba ng mga motor natin, 'di ba? Basta ang isang tatandaan nyo lang, pagpahingahin nyo rin yung makina, huwag nyo ibabad sa limiter, huwag nyo ibabad sa red line. At least kung ibababad nyo one to two seconds, pwede na. Tapos pagpahingahin nyo, hayaan nyo bumaba yung R P M to idle. Kahit na, syempre, ganun yung ginagawa natin, di ba? Pinagpapahinga naman, hindi naman binababad sa red line. Uh, mag-control din tayo, huwag yung sobra-sobra. Kasi para rin naman sa motor natin yan. At madaling araw, bomba-bomba tayo, pero kinabukasan, <laughs> problema na sa motor, di ba? So malaking gastusan, malaking sakit ng ulo na naman yan. So yun, eight fifteen pa lang ng gabi, try natin mag-warm up ng motor para mamaya mas ready yung bike natin sa bombahan. Okay? Ayan, so mabilis ang warm up tayo. Konting bomba. Ayan, yan yung bike ngayon. Tignan natin ito cover. So ito lang rin yung tatandaan niya pag bobomba. Bago bumomba, bago mag-rev, bago paandarin yung bike, dapat mataas na yung temperature, at least two bars. At least sixty degrees Celsius.
Isa pa. Ayun, so onting warm up lang para mamaya. <laughs> Ayun, so mamaya na po ulit. Ayan, Happy New Year. Maraming salamat.